Guys, ang daming mga bunga, promise. Ayan o. Tawag dito is tib, ah, tibig, tibig. Try natin. Ito yung puno niya. Yan. Yan yung puno. Kukunti lang bunga sa taas. Hanap tayo ng, uh, tawag dito. Hanap tayo ng hinog. Para matikman natin kung anong lasa nito. Asan ba ang hinog dito? Ito siguro pwede to. Siguro ito. Tignan natin. Titikman natin kung pwede siya, no? Yan. Wait lang. Wala, wala kasi akong kasamang ano, taga-video. Ayos natin ng konti. Diyos ko, huwag sana sumakit ang aking tiyan. Sa totoo lang, promise. Pero sabi nila matamis. Ay, may pakla pa. Wala akong makitang hinog. Oo. Hindi pa siya ano. Tingin. Wala eh. Wala akong makitang hinog. Ganito. Bakit kaya dito? Yung sa ugat-ugat niya. Ang karamihan na nakikita ko kasi. Wala siyang hinog mga sir and ma'am. Ay, ito. Ay, wala din. Wait lang ha. Maghanap tayo ng hinog. Sa ilalim. Ayan. Ay, ano ba yan? Di siya. Mapait naman. Hinog na ito. Mapait nga lang. So, hindi ko gusto yung lasa. Sabi nila ba ano? Nakikita ko lang kasi sa mga YouTube. Mm.